16 days lamang ginawa at 105,000 pesos labor and materials ang nagastos po sa ganitong klase ng pagpapagawa ng bahay na kung saan ito po ay half cladding, half cement at streamline type po ito. So guys, ito po, sisiyasatin natin dahil ibinahagi sa atin ni owner ang bawat detalye ng mga materyales kasama ang lahat ng presyo nito. Kaya ito po guys, siyasatin nyo at ilista nyo ang bawat babanggitin ko dahil bawat pyesa at materyales po ay kasama po ang presyo nito sa lugar nila. Kaya ito nga raw po ang inabot nitong gastos, 105,000 labor and materials na kung saan ang sukat po nito ay 16 by 20 feet with 2 bedrooms at isang CR. Yan po, provision po siya sa ganyang klaseng bahay. So guys, ito nga tatalakayin natin at pag-uusapan kaya mapagkukumparahan nyo ito sa inyong pagpapagawa ng pangarap na bahay. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon, ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ng isang kababayan natin na si Sir Linrex Soria.
Tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig.
So guys, ito po't umpisahan at talakayin na natin yan. Ilista nyo ang bawat babanggitin kong materyales para maipagsiyasat nyo or kwentahin nyo po, at ito nga ay 105,000 ang kanyang nagastos. So guys, ito po ay pinagawa ni Sir Linrex Tongan Soria at ang sukat po nito ay 16 by 20 feet. Ito po ay kinonvert natin by the meters at lumalabas na 4.8 meters by 6 meters in total of 29 square meters. Prepared po ito for 2 bedrooms at kitchen and dining area, sala at CR. So yun po guys, nakikita natin metal half cladding and half concrete. So ito guys, ayon kay sir, ito pong hollow blocks na ginamit dito, yan yung kalahating hollow blocks na yan na nakikita natin. Gumamit daw po siya dito ng number 4. Sa kanilang lugar po ay 11 pesos lamang ang bawat isa. 11 pesos po at ito'y gumamit ng 320 piraso at ito po ay nagkakahalaga ng 3,520 pesos. So guys, ito na po ha, ilista nyo po ang mga babanggitin kong materyales na ginamit dito para kwentahin nyo mamaya. So sa semento naman po ay 10 bag na semento lamang ang kanya nagamit dito. At sa kanilang lugar po ay 200 pesos ang bawat isa at ito po ay nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Gumamit po siya dito ng dalawang kabilya or 10 mm at 9 mm na bakal. So ayon kay Sir Rex, ito po ang 10 mm ay 15 piraso, 15 piraso. Sa kanilang lugar po ay 140 ang bawat isa at ito po ay gumastos siya dito ng 2,100 pesos. And then guys, about naman sa 9 mm, ito po ay 12 piraso ang nagamit at 110 pesos ang bawat isa.
So total of 1,320 ang kanyang ginastos sa 9mm. And then guys, about naman po sa buhangin. Ayon po kay Sir Rex, nakapagpa-deliver daw po siya dito ng isang elf na S1 na kung saan ito po yung pinang-asintada dyan sa mga hollow blocks na iyan. So ayan po, nakikita natin, nakaporma po ang bahay, nakatayo na po at meron na siyang bubong. At yan naman po ang ating pag-uusapan, yung mga ginamit na mga bakal dyan at yero at yung cladding. So ito po, ayon po sa details ni Sir Rex, ito po, ilista nyo rin po mabuti ito ha. Dito po sa tubular, yan, mga tubular po ang ginamit. Ito po ay gumamit siya ng 2x3 by 1.5 ang kapal at 15 piraso. Sa kanilang lugar, 600 pesos ang bawat isa at ito ay nagkakahalaga ng 9,000 pesos. Diyan pa lamang po yan sa 2x3 na sukat. And then meron din po silang ginamit na 2x4 at ang kapal ay 1.2. Apat na piraso po ang nagamit sa 2x4 at 616 pesos ang bawat isa at ito ay nagkakahalaga ng 2,440 pesos. Guys, itong mga presyo na to sa kanilang lugar ito ha, pero ilista nyo at kwentahin nyo po para mapagbasihan nyo mamaya. And then guys, meron din po silang 1x3 na tubular at 1.2 po ang kapal nito, 7 piraso ang nagamit, 410 pesos sa kanilang lugar ang bawat isa at ito'y nagkakahalaga ng total of 2,870 pesos. And then guys, ito naman po, meron din silang ginamit na 1x2 at 1.2 din ang kapal. At ito po ay 30 piraso. Yan po ha, 30 piraso po yan, 1x2, 1.2 ang kapal, tubular po yan. 300 pesos ang bawat isa sa kanilang lugar at ito ay nagkakahalaga ng 9,800 pesos. Guys, nilista nyo po ito ha. Ito po yung mga tubular. Yung mga binanggit ko na bakal na yan. And then, sa yero naman, ito po. Yero at yung cladding na yan, nakikita natin ang ginawang dingding. Sigurado tatanungin nyo yan ha. Ito po. Ito po ibinahagi sa atin ni Sir. At makikita nyo po yung mga resibo, ilalagay po natin sa huli mamaya para makita nyo po yung mga binanggit natin dito. At tingnan nyo na lamang doon sa ibang resibo yung kanilang mga ginagamit dito. So ito po, sa yero, color roof long span rib type. Ayan, nakikita po natin, nakakabit po dyan. At ito po ay 5.5 meter ang haba at 8 piraso po. Yan, 8 piraso po ang nagamit sa isang side. And then, gumamit din po sila dito ng 4.5 meters ang haba, 7 piraso naman dun sa kabilang side. Diyan po yan sa color roof long span rib type. And then guys, dito po sa mga dingding na wall or metal cladding. Yan. Yan, mga dingding na yan. So ayon po kay sir, ito po, metal cladding, total of 27 meters lahat kabuuan ng kanyang nagamit. Merong tig 2 meters, merong tig 3 meters ang haba, ganyan. Basta total of 27 meters daw po ang nagamit niya dyan. So about po sa mga manggagawa, ayon po dito sa detalye ni Sir Rex, Ito po ay meron siyang dalawang skill. Yan, dalawang skill po ang gumagawa at isang labor. Yan po yung mga binabayaran niya rito. And then, kasama na rin daw po siyang gumagawa dito pagka siya ay walang trabaho. So ayan guys, sa mga kabuuang nagamit ng mga materyales na inaibanggit ko sa inyo, na kung saan yan po ay binigahagi sa atin na may resibo. Ito po makikita nyo po, ipa-flash natin dito. At kwentahin nyo na lamang po guys. So ayon po kay sir, ayan po, nakikita natin yung katayuan ng bahay. Nakaready na po siya for installing ng kanilang sliding windows. So ayon po kay sir, ito po ay 16 days lamang ginawa kabuuan at ang lugar po ni sir ay sa M'lang, North Cotabato. Yan po ang lugar ni Sir Linrex Tongan Soria. So guys, ayan pong nakikita natin sa video na ito. Ayan pa lamang po ang kabuuang nagawa dito sa halagang 105,000. Ang kagandahan nga dito ay nasimulan na ni Sir at unti-unti na lang niya itong tatapusin. At yun nga ang kalagi nating sinasabi ay mas mai-inspire tayo sa ating pagtatrabaho dahil meron tayong nasimulan na kailangan tapusin. At yun nga, hindi natin namamalayan ang dating pinapangarap lamang pa lang nating bahay noon at dahil sa ating pagsusumikap, eto na nga at unti-unti na isa totoong buhay at naisakatuparan na natin ngayon.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw kahit gaano kahirap ang daan. Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahalan. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati Malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi lang ito bahay, kundi buhay na binuo sa pag-ibig na tunay. Sa